Hello guys! Another day, another ulam. Let's cook with me. So for today's video, kinuha ko lang pala yung mga lulutuin ko dito sa ref. Medyo late na nga ako magluluto ng hapunan kasi sinamahan ko si Johan na matulog. At dahil seven p m na ay bumangon na ako at para makapagluto na din. At ito lang pala yung mga kinuha ko sa ref: carrot, sibuyas, bell pepper, green at saka yung red at etong meatballs. Buti na lang madali lang yung lulutuin ko ngayon kasi late na rin naman. At nagsaing na din agad ako kasi madali lang naman yung lulutuin ko. At i-air fry ko na lang pala itong mga meatballs. Isiset ko lang ito ng mga fifteen minutes or dadagdagan ko na lang pag hindi pa luto. At in-start ko na rin hugasan itong mga gulay para mahiwa na din. At eto nga, nahiwa ko na yung mga bell pepper at saka etong carrots. Nilagyan ko lang pala ng konting design, char. At isang carrots lang pala yung nagamit ko dyan. At nakapaghiwa na rin ako ng bawang at sibuyas. Sa sibuyas pala ay pinaghiwa-hiwalay ko lang siya nung hinati ko sa gitna. At mag-start na rin ako magpainit ng mantika. At nang mainit na, nag-start na rin ako maggisa ng sibuyas. At iginisa ko na rin itong bawang. After ng isa o dalawang minutong paggigisa, isinunod ko na itong carrots. After kong maigisa itong carrots, ay isinunod ko naman itong mga bell pepper. Igigisa ko lang ito ng mga dalawa o tatlong minuto. Sa paggigisa ko pala, maglalagay na rin ako ng mga pampalasa na oyster sauce, asin at paminta. At dito naman sa bowl ay gagawa ako ng mixture. Maglalagay lang ako ng tubig, tapos ketchup. Tansyahan lang pala yung mga paglalagay ko dito. Katulad nga na sinasabi ko, sundin nyo na lang kung anong nasa puso nyo, char. At maglalagay din ako ng suka. Marami ngang way ang pagluluto ng sweet and sour meatballs. Yung iba gumagamit ng pineapple juice. Pero dahil wala ako nito ay eto na lang yung mga ginamit ko. Naglagay din pala ako ng brown sugar at liquid seasoning. At hahaluin ko lang hanggang magmix yung mga pinaglalagay ko. At syempre, huwag nyo rin kalimutan tikman. At nang okay na sa akin yung lasa ng ating mixture ay ibinuhos ko na dito sa aking niluluto.
Hahaluin ko lang at tatakpan at papakuluan ko ng mga limang minuto. At gagawa din pala ako ng slurry. one tablespoon of cornstarch at saka tubig. Imimix ko lang hanggang ma-dissolve yung cornstarch. Ito pala yung magpapalapot sa ating sabaw. At binalikan ko pala yung ating meatballs ay ito ay luto na nga. At eto nga, kumukulo na yung ating niluluto. At ibubuhos ko na nga rin itong slurry para lumapot na yung sabaw. At tatakpan ko lang ulit ito at papakuluan ng mga tatlong minuto. At after ng mga tatlong minuto at malambot na yung carrots ay nilagay ko na rin itong finry kong meatballs. At hinalo ko lang ito at tatakpan ng mga isang minuto para manuot lang yung sauce dun sa meatballs. At eto na nga guys, ang ating sweet and sour meatballs. So ayun lang, thank you Lord sa blessing. Thank you for watching. Bye!